Morning, guys. Ito, mangipo na po ni mga gulay na mo. Yan. Ag cucumber. Cucumber, tanom tanom ni sa kong palalab. <clears throat> Ayan oh, kamatis. Nangipo na siya. Nangahinog na. Ikaduhang harvest. Nalagay ni ko steamer harpa pa. Steamer. <laughs> Ay, steamer.
Där är maten.
Hmm?
Moa.
Da. Namasahar. Wala pa, wa pa nga hinog, guys, oh. Dako. Mamulong pong nga, guys. Pula. Nangipo na siya. Arita sa alugbati nga lingkod oh, daghan ang dahon. Ipo na ko ni ron. Kay kauno ni mananap. Daghang kuan nga mga snail mo kaon. Akong pichay wa na nakalbo na oh. Kaon na nila. Yan yung green col oh, baga kayo. Kasi ganahan. Ari ra mo dire kay mag-utan. Ito yung carrots oh. Kapit na ma-harvest ni sunod bulan. Kaon ko, guys, manang kalamurot akong baba. <laughs> Kaon ko pamahaw. Hinaog lang ko ng video. Ayan yung ano, guys. Yung sa kalabasa. Ayan oh, kalabasa og sili. Wala na, hindi na gaanong namunga ang kalabasa. Ay, mayroon pa pala. Mayroon pa pala isa malaki oh. Dami ding na-harvest. Ito yung kunting garden namin, guys. Yung ater na una ko na harvest pero mayroon pa oh. Mayroon pa pala. Sumunod oh. Yung maliliit. Tapos yung sa ano, yung patatas, ayan, malapit. Sunod bulan, harvest na. Dito tayo, guys, sa garden namin sa gikulong to siya, guys. Eh, tugnaw man gud magabi eh, tugnaw. Di man siya.